Isang kainan na naman ang ating natuklasan dito sa San Carlos City, Pangasinan na talagang dinudumog ng karamihan.
Mapa
Paalmusal, tanghalian, merienda hanggang sa hapunan ay meron sila dito.
dito.
Dahil twenty-four hours bukas ang pwesto na ito dito sa San Carlos City. Tapat lamang ito ng Solid North Terminal. Kaya mga katropa, ano pang hinihintay nyo? Let's G for another food travel adventure!
Yumminess!
Hello mga tropa, it's me again, Darren Caguioa Vlog, ang iyong house husband ng Pangasinan. For today's video mga tropa, ay nandito tayo sa may Perez Boulevard, San Carlos City, Pangasinan upang tikman ang mga nagsasarapang mga pagkain dito sa C M Food Hub. Tapat lang po mismo ito ng Solid North Terminal. Ayan, tara mga tropa. Ang C N M Food Hub mga katropa ay matatagpuan sa may San Carlos City, Pangasinan. Dito ay marami kayong pwedeng pagpilian mga menu nila. Meron silang mga bulalo, kaluskes, pork kare-kare, beef steak, Bicol Express at marami pang iba na pwedeng pagpilian. Mapaalmusal, tanghalian, merienda hanggang dinner ay pwede mo sila ditong puntahan kasi open sila twenty-four hours every day. Kaya napakadami nilang suki mga katropa, katulad ng mga estudyante, mga empleyado, maging mga biyahero, mga bus driver, tricycle driver, jeepney driver at marami pang mga customer nila na talagang dito pumupunta kasi masarap na ang kanilang mga pagkain.
Ay very affordable pa ang kanilang presyo. At syempre may pa-free sabaw pa sila.
Pwede rin kayo dito mag-celebrate ng inyong mga simple birthday, binyag, maging yung mga kinasal sa civil wedding ay pwede kayo mag-celebrate dito.
Maging binyag o anniversary nyo.
O kaya naman ay gusto nyo mag-bonding ang inyong mga tropa, mga kaklase, ay tara dito.
Welcome kayo dito sa C N M Food Hub.
Napakaluwag ng kanilang pwesto at maaliwalas kaya talagang komportable ditong kumain.
Lahat
Lahat ng klaseng lutong ulam ay meron sila dito mga katropa. Mapababoy, baka, kambing at marami pang iba na pwedeng pagpilian. Maging ang mga paborito nyong sisig, bupis, kare-kare, maging ang masarap na kaliskis ay meron sila dito. Maging ang iba't ibang klase ng mga gulay at mga sinabawang ulam. Kaya anli sabaw din dito mga katropa. Talagang magugustuhan nyo maging ang kanilang putok-batok na chicharon bulaklak at mga lutong ulam na talagang dito nyo lang mahahanap. Maging ang pangmeryendang banana cue, kamote cue at palamig ay meron sila dito mga katropa. Kaya ano pang hinihintay nyo? Dito na kayo kumain ng almusal, ng tanghalian, maging dinner. At napakabait din ng kanilang mga staff at kanilang mga cook. Kaya talagang maraming salamat sa experience na napakasarap na inyong mga pagkain dito sa C N M Food Hub na matatagpuan lang dito sa may San Carlos City, Pangasinan, tapat ng Solid North Terminal.
Hub.
At syempre, shoutout na rin sa kanilang mga customers na bago na nating mga katropa. At kung kilala nyo sila, pakitag na lang o pakicomment sa baba para makita nila ang kanilang mga video. Shoutout na rin sa inyo mga ading, ate at kuya. At syempre, huwag din kalimutang mag-like, Follow and share na rin ang video na to para maging updated kayo sa mga susunod nating mga video. So paano? Kain muna ako. Hanggang dito na lang muna ang ating food travel adventure. Maraming salamat. Yumminess!
Yumminess Promise!